O F W ka ba? Kumusta? O, huwag ka nervyosin. Hindi naman ako mangungutang eh. Kinukumusta lang kita. So nitong nakaraan, nagpa-survey ako sa mga tropa nating O F W. Pinapili ko sila. Alin ba yung mas nakaka-nervyos? Yung kape o yung kumusta? At ito yung resulta. Diba? Hindi man lang umabot ng five percent yung mga bumoto sa kape. As in, sa dami ng bumoto, lahat bumoto dun sa mas nakaka-nervyos to yung kumusta. Bakit nga ba nakaka-nervyos ang kumusta? Diba? Ano nga ba yung salitang kumusta? So yung kumusta, salitang hiram yan. Ah, hindi naman talaga siya Tagalog word eh. Galing siya sa salitang Espanyol na como estas, nang ibig sabihin is how are you. So dapat pag kinukumusta ka, dapat di ka naman nervyosin talaga eh, di ba? Dapat nga matuwa ka pa, di ba? Tinatanong ko ano nangyayari sa buhay mo. Ibig sabihin kung okay ka lang ba. Parang concern. Concern sa kung ano yung meron sa buhay mo ngayon. Pero at this age, sa mga tropa nating O F W, iba na yung dating ng salitang kumusta. By the way guys, ako nga pala si Kuya Renan na nag-iisang tambay na may pangarap. Pangarap ko yumaman na walang ginagawa. Kung paano gagawin yon, hindi ko pa rin alam. Hayaan nyo pag nalaman ko, sabihin ko naman sa inyo eh. So ngayon, sa mga di pa nakakaalam, mahilig ako mag-live ng gabi, tapos madaling araw. Ayun, pag nagla-live ako, lagi ko nakakasabay, no? Lagi nanonood sa akin pag nagla-live ako. Majority is hindi ng mga taga-Pilipinas. Majority is mga nasa abroad na. Sa iba't ibang panig ng mundo. Mga galing sa Middle East, mga nasa Europe, mga parte ng Amerika. Yun yung mga nanonood sa akin pag nagla-live ako ng madaling araw kasi gising pa sila ng mga oras na yon. At syempre nag-uusap-usap kami kung ano yung buhay, ano meron sa buhay, mga struggles nila, mga nangyayari sa buhay nila. At ayun, doon ko na nakikita kung bakit nga ba nakaka-nervyos ang salitang kumusta para sa mga O F W. Ayon kasi sa mga tropa nating O F W, majority kasi ng nare-receive nilang kumusta, nagchat-chat ng kumusta, kumukontak ng may kumusta, may kailangan. Yun ang dahilan kung bakit ninenervyos sa mga O F W sa word na kumusta. Kasi yung kumusta sana na tatanungin ka anong meron sa buhay mo, hindi naman pala yun yung purpose nila. Parang maskara lang siya dun sa tunay na hangarin o layunin ng pangungumusta nila. Hindi naman talaga interesado yung nangungumusta sa kung ano yung nangyayari sa buhay ng kinukumustang O F W. Front lang yon. Bakit? Kasi it's either may kailangan, manghihiram ng pera o kaya mangungutang. Well, baka may mga mayamot na naman dyan, huwag kayong defensive, ha? Hindi ko naman sinasabing masama mangutang, masama humingi ng tulong, masama manghiram. Walang problema doon. Lahat tayo dumadaan sa panahong hikahos. Lahat tayo nahihirapan. Lahat tayo at some point of our lives lalapit tayo sa ibang tao para humingi ng tulong. Pero ngayon, bakit nga ba nagmumukhang masama yung mangutang, yung humingi ng tulong? Bakit? Kasi merong ibang abusado na hindi marunong magbayad. Merong abusado na paulit-ulit na lang humihingi ng tulong, hindi naman marunong magbalik.
Merong mga abusado na kung makautang, kung makahiram ng pera, kala mo talaga may patago sila. Meron din na pag tinanggihan mo kasi wala ka naman talagang pera o wala kang extra, magkakalat pa ng kung ano-ano, na kesyo mayabang ka na raw, madamot ka na, lumalaki na raw yung ulo mo. At meron pang iba na kung umusta, akala nila pinupulot lang ang pera sa abroad. Yun ang mga dahilan kung bakit yung salitang kumusta is nakakanervyos. Kasi akalain mo yon. Hindi mo naman dati nakakausap, na hindi mo naman nakakalose. Tapos bigla na lang mangungumusta sa'yo. Siyempre, mahirap naman sabihin natin na, ay hindi, baka nangumusta lang talaga. Eh sabi nga ng mga O F W, majority ng mga yan, pagkatapos mangumusta, manghihiram lang ng pera eh. So, so paano yon? Alam niyo ba kung gaano kahirap magbigay ng tiwala sa taong hindi mo naman talaga kilala ng lubusan? Yung iba pa dyan, bigla na lang mangungumusta. Mga kamag-anak mo na dating chinichismis ka nung di ka pa nakakalabas ng bansa. Yung mga kamag-anak mo walang bilib sa'yo. Yung mga bago ka palang mag-a-abroad, daming sinasabi, nako, di naman makakapag-abroad yan, di makakaalis yan, puro kanto, puro ganyan. Tapos nung nakapag-abroad ka na, kumusta? Baka may extra ka dyan, pahiram naman. Tapos ikaw naman, si O F W na mabait kasi nga may nangangailangan, magpapahiram ka naman. After mo pahiramin, hanggang doon na lang yon. After half a year na hindi nabayaran yung hiniram sa'yo, biglang mangungumusta na naman. Tapos sasabihin sa'yo, dagdag mo na lang doon sa hiniram kong una, bayaran ko sa katapusan. Ang tanong, kailan katapusan? Tapos, pag nagkasingilan na, ikaw na yung mahihiya. Pag nagkasingilan na, sa'yo na magagalit. Ano ba yan? Para ka namang di makapag-antay, di ka naman tatakbuhan. Ano ba yan? Buti ka nga hindi ka nauubusan ng pera dyan sa abroad. Kung makapaningil ka naman, kala mo wala ka na talagang pera. Hmm? So yun. Yun yung madalas kong marinig na hinanaing ng mga O F W. Diba? Hindi naman talaga yung salitang kumusta eh. Yung nakakanervyos. What comes after, yun ang nakakanervyos. Diba? Kasi nga sabi nila, majority ng kumusta, may sunod na baka may pera ka dyan. Baka pwede makahiram. Diba? Ngayon, naiipit sila doon sa magpapahiram ba sila o hindi. Kasi pag nagpahiram sila, delikadong maulit na naman yung nangyari na hanggang hiram na lang, wala na mangyayari. Ngayon, pag di naman sila nagpahiram, ipagkakalat na, nagdadamot sila, yumayabang. Kaya dun sila naiipit. Kaya dun sila medyo ninenervyos. Kasi either way, mostly ng mga O F W na basta na lang kinukumusta, tumanggi man o hindi sa hinihinging pabor, talo pa rin sila most of the time. Kaya ikaw, may kapatid ka bang O F W?
Magulang mo ba O F W? Kaibigan mo ba O F W? Kamustahin mo naman. Kahit wala kang kailangan. Oo. Nakakagaan din sa damdamin yun. Diba? Mahirap ang buhay sa abroad. Malayo sa pamilya, malayo sa comfort zone. Diba? Tapos biglang maaalala mo lang pag may kailangan ka. Huwag na tayo maglokohan. Madalas ng O F W natin kamag-anak na naaalala lang pag may kailangan. Te, bayaran na ng kuryente. Te, bayaran na ng tuition. Te, bayaran sa tubig. Te, pahingin bagong cellphone. Te, pahingin bagong damit. Te, may kontribusyon na ganito. Tapos pag nabigay na, ni ho, ni ha, wala na. Ni hindi na nga maalala eh. Ni hindi na nga maisip kung kumusta ba yung buhay nila sa abroad. Tapos mauulit na naman yung pangungumusta pag meron na naman kailangan. Kaya tayo, di ba, baguhin na natin yung sitwasyon, di ba? Mangumusta ka kahit hindi ka manghiram. Mangumusta ka kahit, kahit, kahit wala kang kailangan. Para hindi naman masyadong ninenervyos, malay mo, in time, mabago rin, di ba? Hindi na, hindi na nervyosin yung mga O F W sa kumusta. Kasi hindi na lahat ng kumusta may kailangan na susunod. Di ba? Tsaka ikaw naman, pag hindi ka pinahiram ng O F W, huwag sumama yung loob mo. Kasi unang-una, hindi naman yung nagtatrabaho para sa'yo. Pangalawa, hindi ka kasama sa budget. Pangatlo, wala ka namang ambag bago makaalis yan. Kahit nga may ambag ka pa, di ba? Hindi naman lahat ng oras mabibigyan ka. Kasi hindi naman po pinupulot ang pera. Lahat yan pinaghihirapan. So yun lang naman, di ba? Basta wag na kayong defensive. Wala naman akong sinasabing kung ano-ano eh. Na-explain ko lang kung bakit sila ninervyos sa kumusta na yan. By the way, ako nga pala ulit si Kuya Renan, ang tambay na may pangarap. Maraming salamat sa panonood. Shoutout sa inyo lahat.